Dili ni siya bunog. Para siya na itong atong mga nadadakpan sa una.
Sangkay, maglalagay tayo ng kawil kasi may nakita kaming malaking dalag tsaka hito doon. Pipiliin na lang namin yung pain. Malalaki ito. Ito buhay pa, magandang pain to. Ito. Tapos ito, pwede na to. Yung iba sayang. Ang daming ganito kalalaki. Nga lang mailap kasi malaki yung tubig. Itong dalawa lang. Meron kami nahuling kakaibang hipon. <laughs> Ito na lang papain namin. Ito may maliit pa. Itong isda tsaka ito.
Uno naman na ya.
Ah, maliit ito. Dadong ibutang do. Ito, balik ni sa natin ito. Itong isang hipon. Ganyan. Saka kumain yung bilag. Dalag tsaka ano. Yung malaking hito eh, palpak. Yung ganitong hipon, alam ko nanghuli lang to sa ano, sa lubong na dagat tsaka tabang. Tubig dagat tsaka tabang. Tapos ito buhay sa maganda to. Dito na lang. Para hindi siya mamatay. Ganun na lang natin. Ano ba? Baka mamatay kasi. Ingatan natin tamaan yung mga organ niya dyan. Para langoy siya ng langoy. Yung buhay na isda dito natin lalagay kasi dito namin nakita yung dalag. Wala kasing pagtatalian kaya diskarte na lang tayo. Ganyan lang. Ganyan lang gagawin natin dyan. Ano tayo ng dito. Ayun. Ano tayo ng ito. Dito natin siya itatali. Para hindi halata kasi daanan yan dyan eh. Natin dyan. Ganyan lang. Ready? Kunwari. Ayan siya, ayan. Parang wala lang. Sana hindi mapansin ng mga ano. Dadaan, urong natin dito. Kasi dyan sa banda nakita namin kanina laki niya. Yan. Maga-maga namin ano to, papandawin bukas. Ay, ilagay muna natin itong isa doon sa dulo. Doon sa may malaking hito. Bukas ng umaga, babalikan natin to. Sana may huli. Ganyan lang. Luwagi dito. Dito ipakita. Diyan lang natin lalagayan. Yan.
Cellphone. Diyan natin siya nilagay, oh. Sana hindi mapansin. Tumaas yung tubig. High tide na ata. Balikan na lang natin bukas yan. Hello, mga sangkay. Mag-good morning, good morning.
Morning.
Magsusubay kami sa taan namin na iniwan namin kagabi na ano, dalawang kawil. Yung ano, may nakita kasi kaming dalag doon tsaka hito na malaki. Eh, timing may dala kong ano, kawil. Nasa bag ko yun eh. Kaya nilagyan na namin, baka sakali ba. Tapos nandito na kami sa may sementeryo. Dito kami, dito yung katuwaan. <laughs> Ito si Boy ano, si Boy Tapang <laughs> kagabi. Uuwi na sana.
Ay, kagabi sa
Kaya dito kami sa sementeryo. Grabeng ano dito. Ang dilim dito kagabi.
Papalong kay ispat.
Iharap natin yung... Uy, maayong buntag. Isa mi hapit kay naa mi, balik ra mi po niya.
Buntag, tay.
Dito kami kagabi nag-ano. Ayun yung mga sumalubong sa amin kagabi. Ang dilim dito kagabi. Good morning.
Morning.
Ganda ng sikat ng araw. Sana hindi umulan. Ayun, oh, yung mga sumalubong sa amin kagabi. Daming aso dito. Dito kami nag-video-video kagabi. Hay!
Si tatay.
Dito. Ito, pumasok yun si Manigiging.
Pumasok siya dito.
Ang daming aso dito. Diyan, oh. Dito kami nag-video-video. Ang dilim dito kagabi.
Uy, papalong.
Wala lang yung mga tuta.
Cellphone rin, wag.
Kaka. Daming aso.
Hindi.
Ito yung sumama na naman yung makulit naming aso. Kaya wala kaming huling bullfrog dahil dito kay Tirang eh. Hala, hala, hala. Hala, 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 patay ka, hala ka. Hala, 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 hala. Daming aso. Ta, doon na lang, mamaya na lang uli doon. Pag nandun na tayo sa kawil natin. Kaya mo, bahala ka sa mga kasi nasawa. Maiiyot ka talaga dyan. Dito kami kagabi. Kulit. <laughs> Uuwi na sana to kagabi.
Ito, palungan ko na ng ispat.
<laughs> Kaya, Sa patayin ko na yung flashlight, may mas maganda, umuwi na lang ako.
ko.
<laughs> Ang dami aso. Dito yun, yung may pusa kagabi. Yan. Saan ba yun? Dito yun ata banda.
Doon yung taan namin. Unsa giingon nimo tatay gabi?
Ingon man siya dira namin tusay. Hala, hala, hala.
Unsa, unsa?
Hala, hala, hala. Paspas naman sa lakaw dito, padulong. Dagan ako. Padala ko sanggot para maputlan ang tiil. Kay yung maputlan ang tiil,
Hindi na makadalagan.
Dili na sa kalakaw, dayungan na lang, sud sako.
Gadala sa sanggot to.
Hait na ba na eh?
Dito kami gabi, ano, cemetery. Overlooking eh. Tawag ito. Ano. Dito kami gabi. Kulit. Nandito na kami, mga sangkay. Oh, ano? Ikaw matanaw?
Mm.
Tara, sige ko na ko. Doon yung lagay namin yung haluan, tapos yung hito, may hito doon eh. Yung nakita namin kagabi. Dito kami nangilaw eh. Sa daw ang titing. Diri, diri agi. Ay, ari maka, ari, ari. Anang hawa na agi. <coughs> Ari, ari, ari. Lalom na dira. Ato itong agi gabi eh. Ay, na paglampasi kayo man kuha, nagtagok. Matagukan ta ng gabi. Sus.
Bahalag putot, basta ang tiil gamit.
<coughs> Isa, isa. Tingnan natin. <coughs> Sige daw, alsa daw ng kawayan daw. Ako ng ka, sige daw, alsa daw, na kuha. Hinahinayang. Ah, walay paon na. Gikaon. Alsa dong. Kuha, kuha kay kuha na to ng kawil. Wala ni paak. Bebe.
Paon naman.
Eh, dulo di. Wala, gikaon tong kuan, isda, tanggalon sa
Hindi nakahuli. Doon yung may dalag kagabi, haluan kumbaga sa kuan pa. Wala naman kinagatan yung nylon. Ayun oh, mga isda. Ano, dami. Oh, dugo. Oh.
Tara, dito tayo sa may ano. <coughs> May hito kagabi. Ang laking hito yung kagabi. Ano kasi yung tubig. Malabo, gawa nga ng nag-high tide. Umabot kasi yung high tide dito eh. Yun, kulimbabaw na yung ano, nylon, yung kawil. Ang taas ng tubig kagabi.
Ni, murag wala pod. Parang walang huli. <clears throat> Sira dong, kuha dong. Wala na, ana. Dong, kani si. Kay ko kay. Murag naay dako, kuha, kuha, kuha dong, naay dako, naay dako po, dako. <laughs> Unsa na nga isda, dako na eh. Nahinaya dong ha. Dako kuha oh. Loh, dako na eh. Loh, dako dong, hinaya. <laughs> Dako na eh. Loh, gado dala ri. Dako oy. <laughs> Ano mo kurog-kurog mo ka? Kuya oy. Nakakuha na ng ulang.
Unsa man ni?
Unsa ni nga isda? Kuha.
Guys, kaila.
Ay, paggunita, tanggala sa ning dago. Kani, kani, tanggala kay sabot-sabot. Unsa ni nga isda? Guniti ko dong. Ang mura siya bunog mo buhi.
Bunog gyud na.
Dili ni siya bunog. Para siya na itong atong mga nadadakpan sa una. Na oh, dakuha ni eh.
Makaon na?
Labaw.
Hala, sabot daga ya.
Natulon na. Guniti, guniti. Lo, galing ni siya na. Yung dito, hindi nakakuha yung ulang. O yung buhay, ito tuloy yung ulang kagabi. Tala. Uwi na kayo mga sangkay, kay pupunta pa kayo palengke. Ayos. Hindi zero basi mahulog dong ha. Dahil, alsa ko na kay tutukan natin kami.
Gikan na.
Diri ayaw dito sa tubig diri kay basig mahagbong.
Mao na ikaw eh.
Lo, dakuha na eh. Parang bunog, pero hindi ito bunog eh.
Ah, igo na ni.
Ayos, hindi zero.